idol katabok kung uh, grupo sa piyako na uh, kami ng so, uh, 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 mga idol yan kami kay Bogs uh, ng, ng Libakaw uh, mga idol tatay, oh, yan grupo mga idol oh. A -a. Oh, shout out lang sa mga wakasunod <laughs> Ay, aling ka muna na miaw miaw oh, mga idol may nakita ako na klase ng prutas mga idol oh. Yan oh. No? Idol. Oh. Ayun po kami, agilidas mo kami, agilproteksyon mo kami, na makaabot kami sa dugay ni Lord's Box ng Ibakaw. Thank you, Lord, sa mga pagay ka mo, sa mo ka sa daganon, na naging safe kami niya sa aming nang pamanawon. Lord Jesus, ibigas mo kami sa adlaw nga rap, mo kami, na kami pakunta. Yung mga idol, oh. Stop over muna kami dito papunta sa pools mga idol um. <laughs> ay uman pa ka mo ay pa <laughs> uman uman pa ka mo shout out shout out hello sang oras pang oh oras pa oh sa oras pa oh,

kita ka bagadan sa atong mga kaanib sa pag-uswag. Oh, mari doi. Lamoy pa meraha dapat tinapahan. Tambang, guys. Pacoray sound, ne. Three sound. sound. Copyright, copyright. So guys, uwi oh, na ang grupo. Yan. Ano uh, ra yaga? Ano ba idol diyan? Baby Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na. Uwi na. Okay. Idol. Uwi na, uwi na. Go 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 na. Oh. Ah. Oh. <laughs> oh, my idol. Ah. Bye-bye. Bye-bye. My idol, bye-bye. Okay. Buat What? yung pacenya ba't What? masunog? Buat halipatan. Masunog <laughs> pa bakaran ko. Unay masat. Donong sa Nepal. Samae sa batuhan.

Kalau 我来讲，你先讲，稍微讲一下。 Ibang ibang na vloggers. Kahit maalat na sabi niya hindi maalat. Hindi na pwede siya magubog eh. Hay, hay, fresh nga eh. Fresh from the brown farm.

Ma tarumrun? Agas. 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 Makararo. Inter the dragon. Inter da kabutungan. Aron. Basit tapakan nyo ro. Ipot ni ano ko na? Ay, hindi ay hindi. Ang da. Woo-hoo-hoo. Ininom ka. Mahon kayo. Ininom ka kape. Kaya kit, ininom kape. macet kita terbahin minum ambet kopi oh hai man pak kamu hai idol oh hai man kamu idol man pa mau <laughs> oh Ay, kita nyo, nuso sunyo? Ay, idol, paragaan. Kok na gali. Ha, <laughs> idol! Iyaro ka na mito niya, Pulse, mga idol, sa Namid, Piran. Magugba, Libakaw, Aklan. Woo! Kalamiton, mga idol. Add kamuya, sa Tinagong, Pulse sa Manid, Tiran. 老兵